Ang bagal mo, Rosalina! Marami na magsisimba! Ang kalat pa ng simbahan! Bilisan mo na nga! Ang tanga-tanga mo talaga, ha? Bilisan mo na! Ha? Pakakupad mo talaga kumilos?
Aray.
Magdadrama ka ba? Magdadrama ka ba? Magdadrama ka ba? Ha?
Aray! Aray!
Magdadrama ka ba? Bilisan mo na! Ang kupad-kupad mo!
Lord, gabayan niyo po yung buhay ko. Kung ano po ang plano niyo sa akin, kayo na po ang bahala. Alam ko, nandiyan lang kayo sa akin para gumabay. Tulungan niyo po ako. Nahihirapan na po ako sa kalagayan ko.
When you were here before, couldn't look you in the eye. You're just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so fucking special. But I am queer. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? I don't belong here.
Hindi ako magdarabo.
Rosalina, halika. Papagalingin kita. Halika. Rosalina! Rosalina! Rosalina, ako to si Rosal. Ano nangyari sa'yo, ha?
Nanaginip ako.
Nanaginip ka? Anong panaginip mo?
May isang matanda.
Oh.
Sabi niya, papagandahin niya daw ako.
Oo, pagandahin ka. Darating yun. Huwag kang mag-alala. At saka, kaya mo yan ang lahat. Darating ang araw, gaganda ka. Hindi ka naman pangit. Maganda ka. Nandito lang ako, ha? Sige na, huwag ka nang umiyak. Sige na, alis na ako, ha?
Saan na naman kayo batang yun? Saan na naman itong Rosalina na to? Anong oras na marami magmimisa? Hindi niya pa pinatutunog yung kampana. Makakatikim na naman to sa akin si Rosalina. Saan itong batang to? Rosalina! Saan ka naman ang galing? Anong oras na? Marami magsisimba. Hindi mo pa pinatutunog ang kampana.
Pasensya na po, Father. Tinanghali po ako ng gising.
Ang dami mo dahilan. Bilisan mo na!
Father, napatunog ko na po yung kampana.
Napatunog mo na yung kampana? Wala na! Nag-alis na yung mga magsisimba! Anong silbi na mo, ha? Ang tanga-tanga mo! Ang tanga-tanga mo kasi! Ha?
Ang hirap naman ng buhay ko. Ang hirap ng buhay ko.
Rosalina, huwag kang sumuko.
Ayoko ng ganitong buhay.
Rosalina, pagsubok lang yan sa buhay mo. Huwag kang sumuko, kayang-kaya mo yan malagpasan. Huwag kang tumigil sa buhay mo. Pagsubok lang yan ang lahat. Nandito lang ako, nakaagapay sa'yo.
<laughs>
Kaya mo yan. Kaya mo ang lahat. Lampasan mo yan, Rosalina, ang lahat ng pagsubok.
Rosalina, Rosalina, Rosalina.
Buti man lang, Rosalina, dumalaw ka sa nanay mo.
Opo. Kasi napanaginipan ko pa siya. Kaya dinalaw ko pa siya dito.
Siya yun.
Andito pala siya na nakalibing.
Oo, dito siya. Siya ang pinapanaginipan mo. Siya ang magbibigay ng magandang bukas. At tutulungan ka namin. Darating ang araw, maging maganda ang buhay mo, Rosalina. Ang nanay mo nakagabay sa'yo palagi. Huwag ka mag-alala, Rosalina. Darating ang araw, wala nang maapi sa'yo at saka maganda ang buhay mo at maging maganda ka na. Rosalina! Rosalina! Rosalina, gumising ka!
Parang gumaan yung pakiramdam ko.
Oo, gumaan. Dahil gumaganda ka na ngayon. Gumanda ng buhay mo ngayon.
Manalangin kayo mga kapatid upang paghain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Mula ngayon, Rosalina, gumanda ka na. Di ba? Nandito lang ako lagi sa'yo nakabantay. Di ba sinabihan kitang gaganda ka at gumaling ka ngayon, di ba? Tingnan mo ang sarili mo. Maganda ka na. Mula ngayon, maging masaya ka na, Rosalina.
Ama namin lumikha, lahat ang iyong paghahain ng otos mong araw ay iyong pinagtibay isang hari ng sansiman
Salamat sa'yo. Natupad yung sinasabi mo sa akin.
Oo, lahat natutupad yon.
ng tanan.
Dahil din sa ina mo, tinutulungan ka.
Tanggapin ang ginaganap ngayon ng
Mawalang galang na sa'yo, Miss.
Opo.
Miss, mawalang galang na.
Opo.
Bakit pinapadlakan mo yung simbahan?
Ay, wala na. Close na tong simbahan. Ako na ang nagbantay dito. Ako nang katiwala dito.
Paano nangyari yun? Nasaan si Rosalina?
Wala na si Rosalina. Maganda na ang buhay ni Rosalina ngayon. At saka maganda na siya at hindi mo na siya maapi-api mula ngayon. Mayaman na rin siya. At saka ako na dito ang nagbabantay.
Paano? Paano nangyari yun?
Ay, yun lang ang di ko alam. Basta wala nang pari, may bagong pari na ngayon.
Ha? Ako lang ang kura paroko dito, wala nang iba.
Ay, wala ako. Wala akong alam sa'yo. Bahala ka kung saan ka maghanap, kung saan ka ng simbahan. Basta dito, iba ng pari dito. At saka ako ng katiwala sa'yo.
Eh paano ako?
Sige na, iwanan na kita. Bahala ka na sa buhay mo.
Teka lang, miss. Ano ba yan? Wala na akong trabaho. Napamahal pa ng sakit ng simbahan na to. Nasaan na kaya si Rosalina?
Rosal,
O ano naman, Rosalina?
nag-alala talaga ako. Kasi baka bumalik yung pagiging kuba ko.
Huwag ka namang mag-alala. Di ka naman pangit. Huwag kang mag-alala. Malay mo may hiwaga at mawala yung pagkakuba mo at saka isa pa, hindi ka pangit.
Mukha siyang isang mambabarang sa panaginip ko.
Ah, huwag kang magsalita ng mambabarang yan. Wala yan. Okay ka naman.
Oh, sino naman yan?
Rosal!
Oh.
Siya yung nakikita ko sa aking panaginip.
Ha, huwag kang matakot.
Ako nga'y pumapasok sa panaginip mo.
Mabait siya. Oh, siya pala.
Huwag kang mag-alala.
Tsaka isa pa, tingin ko.
Tutulungan kita. Papagalingin kita.
Tingnan mo, nawala yung kuba mo. Oh, maganda ka na. Ay, salamat. Salamat kaibigan ko.
Walang anuman.
Oh, diba? Okay ho, nawala yung pagkakuba mo. Oh, magaling ka na. Huwag kang mag-alala. Oh, tara na.
Ay! Mayroong pulubi, yung katulad sa akin dati. Naku, kawawa naman siya.
Rosalina,
Oh,
parang kilala ko yan. Yun ang pare na yan.
nakakabigla ka naman. Andito ka uli.
Oo naman, nandito ako lagi sa'yo, nakabantay. Iyang pare na yan. Siya yun. Yung pare yung kuba na yan. Yung nag-aliposta sa'yo, na inaapi-api ka, siya yun.
Ha?
Siya yan. Siya yun, Rosalina. Yan ang pare ng api-api sa'yo noon.
Hindi ako yun.
Siya yun, di ba? Ikaw yun?
Hindi ako yun, akala mo lang.
Naku, kawawa naman siya.
Ikaw yun, pare.
Ang kulit mo sabi, hindi ako yun.
Siya yun, Rosalina. Siya yun noon, inaapi-api ka noon sa simbahan.
Masyado ka maano, hindi ako yun.
Huwag ka nang magmangmangan.
Sinabing hindi ako yun, baka kamukha ko lang yun.
Huwag ka magsinungaling. Ikaw yun.
Umalis na kayo.
Rosalina, siya yan.
Mamamalimos ako. Umalis kayo dyan. Istorbo kayo sa daanan ko.
Kilala kita.
Sino ba kayo?
Ayan, karma yan sa'yo.
At ikaw, sino Rosalina? Wala akong kilala. Wala akong matandaan.
Si Rosalina noong inaapi-api mo. Oh.
Pinagsasabi mo.
O ngayon, ano nangyari sa'yo? Karma ka na. Nakarma ka na sa ginagawa lahat.
Ano ba pinagsasabi mo? Hindi nga ako yun. Ang kulit mo.
Anong ginagawa?
Tama na.
Ginagawa mo kay Rosalina. Yun ang nangyari sa'yo.
Tama na. Rosal!
Nakakaistorbo kayo sa pamamalimos ko.
Rosal,
Umalis nga kayo dyan sa dadaanan ko.
pwede ba natin siyang tulungan?
Umalis na kayo dyan. Alis! Umalis kayo dyan.
Pwede ba natin siyang tulungan?
Alis! Istorbo!
Tingnan mo, Rosalina. Ang nangyari sa buhay ng pare na yun. Iba pa rin ang ugali niya. Hindi talaga siya nagbabago.
Hayaan mo na, Rosal. Ipapasa Diyos na lang natin siya.
Nakarma na siya sa mga ginagawa niya sa'yo. Bahala na. Yun ang tandaan sa isang taong hilig mang api katulad sa ginawa niya sa'yo. Siya na ngayon.
Wala na siyang babalikan sa buhay niya. Sige na, Rosalina. Paalam sa gandang buhay mo.
When you were here before, couldn't look you in the eye. You're just like an angel
Ama na mapagmahal, manatili kang kapiling ang iyong sambayanan na ngayon pinapakinabangan mo ang iyong sariling buhay.
in a beautiful world. I wish I was special. You're so fucking special. But I am queer. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? I don't belong here.